Good morning mga kabudoy. Uh, welcome back to my channel. Aalis kami ngayon. Pupunta kami sa bilihan ng isda. Mamimili kami. Ayan, paalis kami ngayon, paalis. Uh, samahan nyo kami mga kabudoy. Magba-vlog-vlog lang tayo. Uh, paalis kami ah. Sige mga kabudoy. Abang lang, abang. Paalis na kami. Uh, yun. Dito na kami naglalakad mga kabudoy. Pupunta kami dun sa bilihan ng mga isda. Samahan nyo kami mga kabudoy. Ayan mga kabudoy. Oh. Papunta na kami sa bibilhan namin ng isda. Uh, tingnan mo yung dinadaanan namin. Dati hindi pa to develop mga kabudoy. Ang ganda na sa ngayon. Oh. Medyo mainit na. Dinaanan lahat ng ano to, Bagyong Ulysses. Oh. Pero okay pa. As is pa rin sila. Uh, magbi-video-video lang tayo mga kabudoy. Ayan. Malayo-layo ditong lakaran mga kabudoy. Ayan, oh. Napakaganda ng araw. Sikat na sikat yung araw mga kabudoy. Oh. Wala na kasing bagyo. Nakalabas na. Uh, papunta kami dun sa ano, bilihan namin ng isda. Ayan. Maganda-gandang lakaran to. Mahaba-habang lakaran dito mga kabudoy. Ayan o. Oh. Dito kami ngayon sa papuntang Bagong Bayan. Bagong Bayan mga kabudoy. Ayan. Ayan. Malaking kanal yan. Bagsakan ng tubig galing sa may bandang itaas. Ito pinakamababang parte. Pero pagka nagbabagyo naman mga kabudoy, hindi naman bumabaha dito. Ang likod nito mga kabudoy, ano, ah, ah, Laguna Lake na yan. Pagka labas mo dito sa dinadaanan, Laguna Lake. Itong kabila naman, ano to, Lake Front. Sako pa rin ng Lake Front yan. Yan o.
Sumama lang ako sa kanila para ma-exercise na naman tayo mga kabudoy. Kasi mahaba-haba rin yung lalakarin dito mga kabudoy, papawisan ka rin. Magbabawas ka rin ng kalori dito. Yan, ang ganda ng init mga kabudoy. Sikat na sikat ang init dito. Linis. Dati puro basura yan mga kabudoy, hindi pa yan na-develop dito banda. Puro basura yan. Bahain ditong part na to kasi mababa ito eh. Pero ngayon tingnan mo, nadaanan ng bagyo, malinis na.
Kasi maraming tao. Tingnan mo, dinagsana na eh.
Yan.
Hindi, ang putol, tigkabilang putulin kasi hindi lalampas yan eh. Putol dito sa kabila, putol sa kabila. Hindi na lalampas yan eh.
So, masilaw mga kabudoy kasi mainit. Pero tignan nyo mga kabudoy oh. Yan. Yan. Normal na normal na yung hanap buhay dito. May mga nagbibiyahe na ng sidecar. So, apaw din to dito mga kabudoy ng bagyo. Kasi ito yung mababang part eh. Yan, tingnan mo. Yan. Apaw to nung bagyo kaya maraming nag-harvest ng mga bangus nila sa Laguna Lake. Mm-hmm. Yan. Oh. May mga basura pa rin, oh? Yung mga nagtatapon na mga plastic bote, mga basura, mga ano. <coughs> May mga tao pa rin na hindi talaga aware sa mga plastic. Alam naman nila yung plastic, hindi naman natutunaw yan. Dapat sinisegregate yan, itinatapon ng maayos. Yan o. Oh. Ganda ng view dito mga kabudoy. Kaya lang medyo masangsang lang yung amoy niya kasi nga ano to, bagsakan ng maruruming tubig.
So yun, uh, malapit na kami sa papupuntahan namin. Tagaktak yung pawis natin. Ayan o. Yan, ang ganda ng view ba mga kabudoy. So yun, ito yung tulay na to. Yan o. Yan. Baha yan. Nung bagyong Ulysses, baha yan mga kabudoy, inabot ng tubig. Kasi mababang part yan dito eh. Ayan. So, imaginein mo yan mga kabudoy, nung bagyong Ulysses, nandito lahat bagsak ng tubig, baha. Yan o. Yan. So, maliit lang to na karsada na tulay, improvise na tulay na sinimento lang, na inayos lang din. Ayan. Yan. Yan mga kabudoy. So, malapit na kami dun sa bibilhan namin ng bangus kasi gagawin daw nilang Shanghai. Yan. Yan. Ano na to mga kabudoy? Bagong Bayan. Bagong Bayan na to. Pag-akyat namin Bagong Bayan na yan. Hmm. Abot ng tubig yan. Hmm. Paakyat na kami ng Bagong Bayan. Yan. Dito na kami. Ah, nakaahon na kami. Ayan. Nandito na kami sa Bagong Bayan. Naglalakad pa lang kami. Yan, Bagong Bayan. Normal na ang hanap buhay dito. Ayun, tingnan na mga kabudoy, oh. Normal na normal na. Pure gold na yan dyan. Lakefront. Yan, lakefront yan, oh. Pure gold. Ayan, oh. Dito na kami sa sentro ng Bagong Bayan. Ayan, oh, may mga namimigay na ng may mga namimigay na ng tulong dito. May mga kahoy. Yan, Oplan Kalamidad. So yun, marami talaga kasi mga kabudoy naapektuhan dito ng baha. Mababa kasi lugar na to.
Hmm, tingnan mo. Ah, bangus oh. Naglilipanan ng bangus dito mga kabudoy. Mura na. Hmm. Daming bangus oh.
Oh, bata ako kasi sa bangus eh, kaya nabablog eh.
Uy.
Ha? Tingnan mo, ang hirap na hirap yung ano, oh. Malalim din yun dyan.
Saan yan sila palabas? Papunta dito.
Papunta yan dito.
Papunta doon? Wala yun sila eh. Ka tanghali din sila umalis eh. Ang naunang umalis. Parang alam na na yun eh. May alas siyete na yun umalis sila ano eh.
Ako, alas tres pa ko nang hawa dre. Ngit pa ko nag-area. Baba. Lugar na. Sa bandang lubot.
Yun, nandito kami sa lugar kung saan tumutulay kami sa mga kahoy na tulay. Ayan. Ayan. Ah, ayan mga kabudoy. Ang hirap. Mm, kunting kamali mo lang dito, sigurado. Sigurado mahuhulog ka. Ayan o. Kailan ingat ka dito mga kabudoy. Hmm. Tingnan mo mga kabudoy. Oh. Sumusubo kami dito, tumutulay mga kabudoy kasi bibili sana kami ng isda. Kaya lang wala namang isda.
Ubas, mansanas, kiat-kiat, dalandan.
China-challenge na namin mga sarili namin mga kabudoy. <laughs> Ayan. Ayan natin mga kabudoy oh. Ayan. Kinilas niya baka mahulog. Ayan mga kabudoy oh. Ang hirap dumaan dito, nagtutulay kami. Tumutulay. Hmm. Hmm. Hirap. Ayan na. Yan. Yan mga kabudoy oh. Oh, nagtutulay kami sa mga kahoy. Ayan oh, daanan dito. Wala kasi kaming magagawa eh. Naggagala kami dito mga kabudoy. Oh, ayan oh. Yan yung tinutulay-tulayan namin.
Ayun, nandito kami mga kabudoy sa may Puregold Lake Front, oh. Yan. Galing na kami dun sa lugar na pahirapan magtulay. Ngayon dito na kami sa lugar na social na lugar, mga kabudoy. Ano po ito mga kabudoy? Lake Front. Lake Front, uh, dito sa bandang Bagong Bayan. Ah, ganda ng kahoy dito mga kabudoy, lilim. Yan. Pure Gold. Pure, Pure Gold Lake Front. Jollibee. Yan. Nanggaling na kami dun sa tulay na kahoy. Nandito kami ngayon sa lugar kung saan sementado na. Doyo. Ah, pauwi na kami. Ah, babaybayin na namin to yung kahabaan ng Lake Front, oh. Pauwi. So kanina galing na kami dun sa lugar kung saan ang dinadaanan natin ay mga kahoy na tulay. Ngayon dito na tayo. Puro sementado naman to mga kabudoy. Ah, babaybayin na natin to. Maglalakad lang kami. Ayan o. Para lang kami namamasyal sa Luneta. Ayan. Ah, mga kabudoy. Ayan o. Baka gusto nyo mamili ng mga damit, yan o, Mac Shop. Marami dito ang ano, pansit Malabon. Ayan, pansit Malabon. Ayan. Uh, Northern Plate. Pwede na kumain dito. Ayan. Ayan mga kabudoy. Ayan. Uh, pinabagtas na namin to ngayon na pauwi na kami mga kabudoy. Ayan o. Yan. Samahan nyo lang kami. Pauwi na kami mga kabudoy. Pakita ko sa inyo yung lugar kung saan dadaanan namin. Maganda yung lugar dito mga kabudoy. Ah, tahimik dito, tahimik.
Ang ganda ng view. Nakaka-relax, maaliwalas. Pag nagugutom naman kayo, pwede kayo kumain sa Dunkin' Donut. Yan. Dunkin' Donut yan. Yan mga kabudoy. Yan. Ang gandang lugar dito mga kabudoy. Tingnan mo. Yan.
Dapat yan, ang bahay nila doon, nakahang.
Yan. Yan, napakagandang lugar mga kabudoy. Relax na relax ka dito, lalo kung magja-jogging ka. Yan. Karugtong to ng ginajoggingan ko before mga kabudoy. Kaya lang sa ngayon kasi binawal na yung pagja-jogging doon. <clears throat> Yan o. Yan. Yan mga kabudoy. Ang gandang lugar to mga kabudoy. Kahabaan ng lakefront pa ito mga kabudoy. Kahabaan ng lakefront. Hmm. Ah, mga kabudoy.
Ano sa kabila? Yan nasa lapit. Ah, sabi niya. Tamad na siya matumbang eh.
Ano. Yan. Inisip na lang namin mga kabudoy na mamasyal kami sa lugar na to. Malayo-layo rin yung nilakad namin mga kabudoy. Yan o. Yan, Presidio Lakefront. Presidio at Lakefront. Yan o. Papasok ka dyan. Yan. Diba? Mm-hmm. Magandang lugar dito. Baka gusto nyong bumili ng bahay. Ah, may kamahalan nga lang mga kabudoy. Ang bahay dito may kamahalan kasi ma nasa ano na to eh. Nasa lugar kung saan develop na yung mga lugar dito. Malapit na to sa Sucat, Bicutan. Sucat at saka Bicutan. Ay mga kabudoy yan. Release yung sa taas na yan. Release. Kami dito kami sa ilalim.
Ay, ano na pala to? Kalsada?
Yan.
Release yan. Yan. May nagja-jogging mga kabudoy. Oh. Yan. Yan oh. Yan mga kabudoy. Hmm.
Oh, ba yan? Marami.
Mga suwa yan oh.
Bata, hindi ko na kaya yan.
Yan. <clears throat> Namasyal lang kami dito, namasyal.
Samantala kami, hirap na hirap kami maghanap ng singkwenta. Doon daw sila ano, inabangan daw nila yung bangka na hanggang araw.
Hmm.
Ah, doon nga yan sila, sa pinunta natin ngayon. Ginabi sila. Hmm. Eh, di rapat
Yan oh. Paahon yan. Tabi muna kayo, tabi. Truck ng basura mga kabudoy. Yan. Ipakita ko sa inyo mga kabudoy ang inahon yan. Medyo mataas mga kabudoy. Pakita ko.
Saan ka pupunta yun?
Ayan oh. Ayan. <clears throat> Yan ang taas niyan mga kabudoy. Inahon niya, mataas-taas din yan. Paahon, truck ng basura. Yan. So yun mga kabudoy, nakita mo na yung, nakita nyo na yung lugar kung saan ito kami nagja-jogging before, kailangan binawalan kasi pandemic.
Tampas niya pala, hindi niya pa binigay sa akin.
Yan.
Hindi, oh, malaki. Saan?
Yan. <clears throat> Naglalakad-lakad kami mga kabudoy. Medyo marami-raming calories na rin itong nabawas ko. Layo-layo nilakad namin eh. Oh, ang ganda ng lugar dito mga kabudoy. Relaxing. <clears throat> Sige. Mga kabudoy, ah, <clears throat> nagpo-full storage na kasi itong cellphone natin. Kailangan ko na to i-cut yung video ko. Malapit-lapit na rin kami sa amin. Ayan o. Ayan. So at least nakita nyo yung lugar namin dito mga kabudoy. Ayan. Ah, medyo hinihingal na rin tayo kasi malayo-layo lang nilakad namin mga kabudoy. Oh. Ayan, ganda niyan mga kabudoy. Oh. Napaka-relax ng view na yan. Yan. Yan pa yung lalakarin namin mga kabudoy. Malayo-layo pa yan. Pero i-off na natin tong camera natin kasi ano na to, uh, full storage na siya. So patayin ko na muna kasi baka masayang lang yung binidyo natin na binlog natin. Sige mga kabudoy, ah, hanggang dito na lang. Ah, bye-bye mga kabudoy, bye-bye.
Me, where you I will be.